Good news nga sa mga taga Villa Ynares, no, dahil isang buwan matapos nga nating i-post at magkaroon ng seventy-eight shares at uh, kulang-kulang twenty thousand view yung ating video tungkol sa daan na lubak-lubak, maputik at madilim dito sa Sitio Villa Ynares ay sinimulan na ngang gawin. Okay, nagsisimula nang gawin tong kalsada at sana ay magtuloy-tuloy. Patuloy natin babantayan, no? Nagpapasalamat tayo kay Mayor Ynares dahil ayon sa gumagawa ay siya raw ang nagpapagawa, no? Uh, nagpapasalamat kami dahil alam namin na sa panahon na to ay election period pero ginawa pa rin, no? Uh, silipin natin. Pero maginawa niya, kuya? Sino nagpagawa ng kalsada natin?
Eh, Ynares daw po.
Ynares mismo? Mm.
Sabi nila.
Matagal na kasing hinihiling ng mga tao dito yan na magawa eh. Si, si mismong Ynares. Pero, pero ba't wala pang nilalagay na kung magkano yung costing nito? Di ba may nilalagay tayo niya na halaga ng project?
Ewan ko lang.
Wala pang nilalagay. Sino contractor natin?
Ano si Foreman Benji?
Foreman Benji. Hindi, yung pangalan ng contractor wala.
Ah, hindi ko...
Ah, kanino kayo nagtatrabaho?
Sabi kay ano daw po, kay Ynares.
Ah, okay. Sige. Pero ang maganda, no, nagawa na tong kalsada na to, no? Anong, hanggang baba to, di ba?
Oh, dun daw mapunta sa ano, ayaw, ayaw nung kabila.
Ayos sa kabila. So, ibig sabihin, saan dadaan?
Dito sa ano, hmm, sa ibabaw.
Ibabaw? Ah, hindi tutuloy yun sa pababa?
Hindi, ayaw pumayag nung attorney.
Ah, okay. Pero itutuloy na, kaya lang dun sa mataas dadaan.
Oo, oh, dun, uh,
Tuloy-tuloy na yun hanggang baba na.
hmm, dun.
Okay, ang estimated na matapos to, matagal, no?
Oo, oh, dun na. Wala, ayaw nung ano, ayaw pumayag kay attorney.
Tagal, sige. Sige, maraming salamat, kuya. Iba-vlog ko kasi ito eh.
Kaya,
Ano gagawin dyan tayo sa mga host? Yung mga host na yun. So, inuuna nga nila yung kanal, no? Yung kanal muna syempre para para sa ano, no, drainage. Kaya medyo natatagalan pa sila ngayon. Pero pag natapos yung paghukay ng drainage na yan, tuloy-tuloy na yan. Okay, so aabangan natin to at babantayan, no, kung uh, gaano katagal, kung matatapos nga ba ito ng tuloy-tuloy, hindi tulad ng dati na puro patsi-patsi lang. Ayun, muli nagpapasalamat ulit tayo sa nagpagawa nito na ayon sa gumagawa ay si Mayor Ynares. Magiging malaking tulong to mga tao rito.